Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Ngayon ay araw ng Sabado, August 16, at naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong mga mahal sa buhay. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat miyembro ng inyo pong pamilya. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos dito sa programang Hardin ng Panalangin, at ang ating pag-uusapan o kukunan ng paalala mula sa salita ng Diyos ay patungkol sa pagiging mapagkunwa at yung pagiging mapanghusga. Titignan natin kung ano ang sinasabi ni Kristo sa dalawang temang ito patungkol sa paghuhusga at patungkol sa pagiging mapagkunwa. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay patuloy kaming dudulog sa inyong salita tulad po ng aming kahilingan. Sa maraming kapamaraanan, kami po ay pagkalooban mo ng kaalaman at karunungan upang ang inyong salita, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of FEBC Philippines reach communities in 27 languages across 15 regions through 13 radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over 40 languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa DXFA, ang DXFA, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong OFW. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na 98.5 FEBC. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, lakasan mo. <laughs> Sabi ko sa aking may bahay. So, yun, narinig na nga po namin. Tapos, quote kayo ng Word of God. Talagang very comforting. Kailangan namin yun sa panahon ngayon.
Filipinos need Christ's gospel everywhere, every day.
Whom will you help us reach?
Far East Broadcasting Company Philippines, communicating Christ in our world.
Until all have heard.
Until all have heard.
Until all have heard.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Mateo. Mag-aaralan natin ang Kabanata 7, mga talata 1 hanggang talata 11. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 5 at ito ay patungkol sa pagiging mapagkunwa. Yan ang ating tema, hypocrisy. Ganito ang ating mababasa dito sa talata 5 na pagtutuunan natin ng pansin dito sa Kabanata 7 sa aklat ni Mateo. Sabi rito sa Kabanata 7 sa aklat ni Mateo, Matthew chapter 7, ganito ang ating mababasa sa talata 5. Mapagkunwari, alisin mo muna ang malatrosong puwing sa iyong mata nang sa ganon ay makakita kang mabuti. Ano ba ang konteksto, kaibigan? Kinakailangan malaman natin ng konteksto nitong Kabanata 7 at alam naman natin na yung talata, Kabanata 5 hanggang Kabanata 7 sa aklat ni Mateo ay ito yung maituturing nating Sermon on the Mount, yung sermon sa bundok. Alam mo yung buong 11 talata, no? Unang 11 talata dito sa Kabanata 7 sa aklat ni Mateo. Eh actually meron itong dalawang tema, no? Pagka binasa mo yung mga talata 1 hanggang talata 5, ito ay patungkol sa mapagkunwari, no? Mapagkunwa o panghuhusga. Ito yung sinasabi dito sa talata 1 hanggang talata 5. Pag pinag-aralan naman natin yung talata 6 hanggang talata 11 at ito naman ay patungkol sa pananalangin. Ngunit kukunan natin ng paalala itong talata 5. Ano ang sabi dito, no? Mapagkunwari. Ito ang paglalarawan ng Panginoon, no? Sa mga taong mahilig maghusga sa kapwa. Ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol sa being judgmental? Alam mo kaibigan, sinasabi lamang dito kasi ang kausap dito ng ating Panginoon, no, siya ay nagsesermon sa bundok. Primarily ang kanilang audience dito o ang audience ng ating Panginoon ay ang kanyang mga alagad. When He was declaring yung kanyang Sermon on the Mount, in the hearing also of a multitude. Yun ang sinasabi natin dito. Ngunit dito, yung verses 1 to 5, ito ay patungkol sa judging.
others, no? Alam mo kasi ang sinasabi ng Panginoon dito, ito ay patungkol sa habitual judging kasi may mga kapwa tayo na ganyan ang kanilang ginagawa, no, sa kanilang kapwa. They have the habit of judging people. At dito sinasabi nga lang ng ating Panginoon na suriin natin ang ating sarili bago tayo humusga sa ating kapwa. Sapagkat sinasabi nga rito sa mga unang 5 talata, wala tayong karapatang maghusga anuman ang ating dahilan. At higit sa lahat, no, wala tayong karapatang ika nga'y magbigay ng payo sa kapwa natin kung ang ginagawa natin ay tulad rin ng ating ipinapayo sa ating kapwa. No? Parang ganito yan, ano? Hindi ka pwedeng magpayo sa kapwa mo na sa isang ganitong bagay na ganun din ang iyong ginagawa. Sabi nga ng Panginoon, bakit ba nakikita niyo yung puwing sa mata ng inyong kapwa samantalang merong nakaharang na troso, sabi nga, no, malatrosong puwing sa iyong mga mata. Tanggalin mo muna yan. Ibig sabihin ng Panginoon, suriin mo muna ang iyong sarili bago mo husgahan ang iyong kapwa. At dito, simple lang yung ating pinag-aaralan dito. Hindi tayo dapat nanghuhusga sapagkat ang Panginoong Diyos lamang ang maghuhusga sa atin. This is all about discernment. Pagka binasa mo yung verses 1 to 5, this is all about discernment, no? Yung pag-iintindi. Sa halip, ituring na tayo ay mas magaling sa ating kapwa na itinuturing natin ang ating sarili na hindi tayo nagkakamali. Sinasabi lamang ng Panginoon na stop this habitual judging of people kasi alam mo, ang patukoy rito ay sa mga Pariseo. Alam mo yung mga Pariseo at that time, sila yung katiwala sa batas ni Moises. So dito sinasabi ng Panginoon, yung mga Pariseo, they were described as hypocrites because yung kanilang itinuturo, sila rin mismo ang lumalabag. Tinuturo nila ang mga alituntunin sa batas ni Moises na sila din ang lumalabag. Tama ang paglalarawan ng Panginoon, sila ay mapagkunwa. At alam mo, ito ay angkop sa atin sapagkat kinakailangan nating siyasatin ang ating motibo sa paghuhusga sa kapwa. Pero inuulit ko, hindi tayo dapat naghuhusga sa ating kapwa. Hindi dahil hindi natin gusto ang ating kapwa, ay kung ano-ano ang ginagamit nating paglalarawan para sa kanila. Higit sa lahat kung tayo ay hinuhusgahan natin sila. Hindi natin dapat hinuhusgahan ang ating kapwa. At alam mo kaibigan, Kung tayo man ay huhusga ng ating kapwa, husgahan natin ang mga maling bagay na kanilang ginagawa. Ganoon yon. Pwede tayong, sabi nga, no, pwede tayong magalit sa kasalanan at dapat lang, no? Dapat tayong nagagalit sa kasalanan at maging yung sa paghuhusga sa ating kapwa. Ito naman ay pwede kung ang hinuhusgahan natin ay yung maling ginagawa ng ating kapwa. Para sinasabi mo, no, kaibigan, hindi ko gusto ang iyong ginagawa. Mali ang ginagawa mo, yon, pwede yun, no? Sa larangan ng paghuhusga o maaaring sa larangan ng pagwiwika. Dapat nating husgahan yung mga maling ginagawa ng ating kapwa. Yun ang sinasabi dito sa ating tinutunghayan. Tulad nga ng mga Pariseo at that time, ang paghuhusga nila sa kapwa ay pagpapakita ng galit. Dahil bakit? Sapagkat yung ginagawa nila ng kanilang kapwa ay ginagawa din nila. Kumbaga sa ano, nagagalit sila sa ginagawa ng kanilang kapwa Hudyo, ngunit ganoon din naman ang kanilang ginagawa. Kinasusuklaman nila, kumbaga sa ano, kinasusuklaman nila yung kanilang sarili dahil nakikita nila na ginagawa ng kanilang kapwa yung ginagawa nila. Alam mo kaibigan, hindi natin dapat palakihin. Ang sinasabi lamang dito, we are not to magnify ang kasalanan ng kapwa natin o punahin ang pagkakamali nila upang maitaas lamang ang ating sarili. Nabanggit nga, no, tama ang paglalarawan, ito ay isang uri ng pagkukunwa. Alam mo naman, alam naman natin, sa mata ng Diyos lahat naman tayo ay nagkakamali. Husgahan muna natin ang ating sarili bago natin husgahan ang ating kapwa, o dapat hindi natin ginagawa yon. Tignan muna natin ang ating sarili. Siyasatin natin ang ating sarili. Tignan natin kung ano ang ating mga pagkukulang sa harap ng ating Panginoon. At dito, tinuturuan din tayo, no, na matuto rin tayong magpatawad sa kakulangan ng ating mga kapwa. Yun yung sinasabi natin dito, hindi yung kinakailangan huhusgahan natin sila o kaya ay kumbaga sa ano, ituturing natin ang ating sarili na tayo ay mas magaling kaysa sa kanila. Bagkus tayo ay tinuturuan mula sa salita ng Diyos ng kababaang loob. Matuto rin tayong magpatawad kung halimbawa naman sa atin sila na nagkulang. Ito ang nais ng ating Panginoon. Para sinasabi rito sa atin, ano, magpakatotoo tayo sa ating sarili, huwag tayong maghusga ng ating kapwa. Siyasatin muna natin ang ating sarili bago natin punahin o sitahin, ika nga, o palakihin ang pagkukulang ng ating kapwa. Diyos lang ang may karapatang humusga. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan patungkol sa isang utos na hindi tayo dapat naghuhusga sa ating kapwa. At pagka pinag-aralan mo yung verses 6 to 11 naman, ito naman ay patungkol sa paglapit sa Panginoon sa ating mga pangangailangan. And the manner by which God would answer our prayers is by going to Him and asking ang ating Panginoon na siya ay tulungan niya tayo sa ating mga pinagdaraanan. So basically dito sa verses 1 to 11, dalawang aral ang ating makukuha. Hindi tayo dapat naghuhusga sa ating kapwa. Yaan ay isang pagpapakita ng pagiging mapagkunwa. At dito, yung the other succeeding verses, tinuturuan tayo na anuman ang ating pangangailangan, ito ay ating idulog sa ating Panginoon. Bahagi po ng ating programa sa araw na ito ay pananalangin para po sa kahilingan ng ating mga kapatirang may mga pinagdaraan ng challenges. Ang iba naman po ay merong karamdamang pisikal at ito po ang idudulog natin sa ating Panginoon. Halika po kayo at samahan niyo ako sa aking pananalangin. Kung meron kayong nais idulog sa Panginoon, nais niyong mamagitan para sa inyong mga mahal sa buhay, ito po ay isang napakagandang pagkakataon. Manalangin po tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Hindi po namin ito ginagawa, Panginoong Diyos, dahil ito po ay utos mo lamang. Marapat lamang, Panginoong Diyos, na sumunod kami sa iyong utos sa pamamagitan ng pananalangin. Ngunit dito rin namin na ipapahayag, Panginoon, ang aming pong pagkalinga sa mga taong mahalaga sa amin at sa mga kapwa namin na dinadala mo sa aming buhay. Ngayon po ay tinatalaga namin, Panginoong Diyos, ang mga kapwa namin na may karamdamang pisikal. Naway pagkalooban mo sila ng kagalingan sa kanila pong mga kahilingan. At higit sa lahat, Panginoong Diyos, pagkalooban mo ng maayos na kalusugan ng bawat bahagi ng mga kapatirang may karamdamang pisikal. Naway tugunan mo rin, Panginoon, ang kanilang mga kahilingan kung ito po ay ayon sa inyong takdang layon at panahon. At dito rin po, Panginoon, kami po ay nagpapahayag ng aming pong pasasalamat sa lahat po ng ginagawa ninyo sa aming buhay. Maganda man ho o hindi ang aming mga nararanasan, isa po, Panginoong Diyos, ang aming kasiguruhan na hindi mo kami pababayaan sa lahat po ng aming mga pinagdaraanan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.